Kurat ko. Kurat ko. Kurat ko. Kurat ko. Kurat ko. Kurat ko.
Kurat man ka.
Kurat ko. Ma.
Hi kagulay, magandang hapon kagulay. Yan. Dito na naman tayo sa talungan kagulay. Bali, mag-aabono naman tayo sa talong. Yan. Bali, tinanim to ng March one. So ngayon, July na. Ilang buwan na ba? April, May, June, July. Bali, apat na buwan na kagulay. Ito yung abono natin. fourteen fourteen tsaka sixteen twenty. Pareho yan ng Atlas kagulay. Yan. Bali, magbubutas tayo sa gilid ng punuan kagulay kasi maulan ngayon. Yan, dito. Tapos pagkatapos kabilaan. Tapos pagkatapos lagyan ng abono, tabunan para hindi mabas out sa may ulan. Yan kagulay. Yan, ikot muna tayo dito sa may talungan ko. Yan. Ay pa naman bulaklak. Bawo ako pagitayat diha. Yan. Bali, apat na po na. Marami nang butong bunga. Yan kagulay. Bunga sa baba. Ano sa taas, meron na. Yan.
Aton. Bye, Mama. Bye. Mm. Ah. Daog ka ni. Daog. Sabak ko.
Hmm?
Bato. Tayo. Lapan. Lapan. Lapan.
Hmm.
Lapan.
Ay, ipakita ang pagdakot mo.
Bye. Bye.